Ayan, tinetesting pa natin guys ha, kung saan may problema, kung bakit dito nakarga.
Voltage yan, boss.
Saka yung kanyang mga wiring, voltage, testing, kung ba't di nakakarga. Pero walang nakita yung electrician.
Ah, wala. Ito.
Lapat doon sa kanyang commutator, doon sa kanyang commutator dito. Dito lumalapat yung kanyang ano, yung kanyang carbon para mag-charge. Kaso hindi na mo napudpod, hindi na maabot dito, hindi din kakarga yun. Isa din sa posible dyan. Pero ito,
Tama ba? Ano pinagagagawa mo?
ano yan, oy? Anong gawin dyan?
Hindi nakarga, boss.
Hindi nakarga. Ayan guys, meron tayong titingnan dito, check upin. Tingnan natin kung ba't hindi nakarga guys ha. Titingnan ng ating ano, electrician si Syro. Ayan. BC dito guys ha. Ayan, siyempre, yung unang ano, tetest. Ano yung tinetesting mo, Syro? Voltage ba yan o yung ano?
Voltage, boss. Ano to, IC?
Ayan, tinetesting pa natin guys ha, kung saan may problema, kung ba't dito nakarga.
Voltage yan, boss.
Ano ba, tinutulak ba yan boss? Hindi, hindi naman. Tinulak na, hindi pa.
Start ngayon eh.
Ah, start ngayon. Pero hindi nakarga. Ayan guys, i-check muna natin yung kanyang mga fuse. Baka sa fuse lang. Ayan, check din niya. Ayan. Kaya tinetest pa rin guys ha. Tinesting yung... Eh, wala sa fuse. Ha? Okay daw ang mga fuse guys. Kaya tinetesting pa rin niya. Ano?
Wala. Ay, gumana.
Direkta mo nga.
Oo.
Sabihin, direkta mo.
Oo.
Ay, di alternator.
Nasa loob na.
Ayan guys, oh. Nirekta natin yung ano, kaya may wire na gano'n, nirekta natin para malaman na kung alternator o mga wiring.
Alternator no?
Kaya alternator may problema. Bubuksan natin ang alternator. Kasi bubuksan ang alternator niyan. Bubuksan. Saka yung kanyang mga wiring, voltage, resting, kung ba't di nakakarga. Pero walang nakita yung electrician natin. Pero nirekta, kumakarga. Ibig sabihin guys, pag nirekta, wala, hindi nakasama ang alternator. Kung ba nasa alternator ang may problema. Wala sa mga wiring, wala sa fuse, wala sa voltage. Alternator bubuksan ito guys ha. Yan guys, titignan natin mamaya kung anong sira ng alternator ito ha. Titignan natin. Bubuksan pa. Yung ginagawa ng electrician natin guys. Kaya guys, bago natin tingnan at pakalasin yung alternator, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share na yung video at ipopost guys. Yan guys ha. Wait lang guys, sabi kakalasin na yan.
Abo.
Makapalog pa yun.
Pinapahimog na lang lagi sa butas ha.
Yan, ito na guys, yung alternator na hindi nagcha-charge. Ayan, na-testing na natin lahat yung kanyang ano, fuse, wala.
Galing pa ang 12.
Sa wiring, wala rin. Kaya buksan natin loob dito. Kung saan may problema ito guys ha.
Eh, 7.
Yan.
Yari na, panalo na. Puro ba yung labanan, o ginagalingan ng kalaban.
Bakit?
Lagi na lang ang facing din na ba? Walang tira pa.
Carbon stock, boss.
Ah,
Aba, nasa
Carbon stock.
nasa butas na lahat na talo.
butas na lahat yan.
Wala tayong magagawa.
Tinatanggalan mo ng tornilyo ano?
Ano nasa butas ba?
Sabit-sabit to.
Ayan!
Ano yan?
Talaga yung ito yung stock nga.
Ano stock?
Yung carbon. Ah, wala. Ito.
Ah, wala. Basta.
Yan guys, yung naglalagay ng carbon yan. Stock up yung carbon natin guys. Kaya tinetesting yung kanyang rotor kung baka grounded.
Ay, hindi lumusot, wala.
Okay naman daw.
Biyahe.
Ano problema niya, Dad? Carbon lang.
Ako na yung ano.
Stock up ang ano, carbon.
Bilis eh.
Yan guys, oh.
Tapos tanggalin mo oil seal, papalitan, pakuha mo ron.
Yan, kapalitan ng oil seal to. Yan ang problema. Yan.
Stock lang?
Kapalitan na rin yan.
Hindi.
Ah, hindi.
Stock lang.
Talo ako.
Yan guys, stock up yung kanyang carbon guys. Ayan, stock up. Yan, stock up. Yan. Ito lang yung problema nito. Kaya hindi nalapat doon sa kanyang commutator, doon sa kanyang commutator dito. Dito lumalapat yung kanyang ano, yung kanyang carbon para mag-charge. Kaso hindi nalapat kasi nga nag-stack up yung kanyang itong carbon na ito, umi-stack up.
Bakit? Tatagay na naman ako ah. Ano, mamano ito? Tagilitan lakad mo, naglalaro.
Hindi tumatama dito sa kanyang commutator.
Balde, balde, ikaw na dyan mo si Magalan.
Kaya hindi siya nagcha-charge. Yun ang dahilan lang ito guys. Ayan ha. Kaya guys, baka kayo maka-experience ng ganyan guys ha, na ayaw mag-charge, tinesting na lahat ng ano, ng kanyang
Pare, para, bay, nalulula na lang ako, hindi pa nakasukot, pare. Nagbibigyan lang ang kalaban.
tinesting na lahat yung kanyang mga wiring, mga fuse, walang makita, pati voltage, tinesting na rin natin.
Nasaan yung baso?
Wala ding makita. Yung pala, itong problema lamang. Yung kanyang carbon, nag-stack up. Yan, yung kanyang carbon. Tapos ay tumapat dito sa kanyang commutator.
Hindi nagagawa ito, malalating ang driver.
Kaya hindi nagcha-charge kasi guys ha. Kaya kasi guys, pag yung carbon mo hindi umabot dito, hindi siya kakarga talaga.
Nagagawa na sa'yo.
Parang halimbawa yung carbon nyo guys,
Wala, kanya.
napudpud na itong carbon, hindi na yung carbon mo napudpud, hindi na umaabot dito, hindi din kakarga yun.
Ano, ako na.
Isa din sa procedure nyo. Pero ito, kailangan namin, ubos ng carbon, yung pala, nag-stack up lang yung carbon.
Aba, siya na naman.
Kaya ayaw siya mag-charge yun na guys ha. Yun lang ang dahilan nito guys ha. Kaya hindi siya nagcha-charge at stack up yung kanyang carbon. Okay. Hindi natin babalitan itong carbon. Mapapalitan lang yung kanyang oil seal, saka lilinisin lang itong kanyang alternator. Yun lang ang gagawin natin dito guys ha.
Tama.
Kaya ayaw mag-charge guys ha.
Ano ba yan? Ako na titira.
Guys. Baka maka-experience kayo ng ganyan guys ha. Ayan ha.
Tirahin na lang natin mamaya.
Bak mamaya kay Nakas parang ulo pa. Tangina niya! Bawi!
Datong may tres pa nga.
Kaya guys, nilalagyan natin ng Mighty Bond para hindi siya lumuwa.
Kasamang architect.
Oh, sumubli nga, putang ina.
Ayan oh.
Talo, wala na akong mag-ina.
Kasi baka lumuwa, tatagas
Wala na pupunta kaya susunod.
Nasaan?
yung kanyang langis. Kaya kailangan lagyan ng Mighty Bond para dumikit siya ng gusto, hindi siya lumuwa.
Nagagaman.
Kasi pag lumuwa yun, tatagas ang langis. Kaya guys ha.
Parang ala, hindi narinig ko si parang ala. Pag Well, mapagbigay.
Ano mas naman nun?
Yan guys, tinetesting pa ng ating electrician kung may grounded o wala. Yan. Ganyan kami magawa dito guys. Ayan, ayos na yan.
Yan, wala na. Wala na hulog.
Aba!
Tama ba? Ano ba nagagagawa mo? Pare.
Ba't kaya ang bilis mangilip ng ganyan ko dyan, no? No, no. Maganda kayo kung meron kang ground ko, ganyan din, no?
Ayos na dyan, walang grounded.
Aba! Ano basta? Oh, okay. Okay. Okay.
Yan guys, okay na, tapos na yan. Kakabit na lang to guys ha. Ayan ha. Kakabit na ng ating electrician. Ayan guys, kakabit na lang yun guys ha. Ayan, tetestingin natin kung nakarga na guys ha. Okay guys. Ayan guys, kinakabit na ulit ng ating electrician, si Jairo. Ayan, mamaya tetestingin natin kung nagka-charge na guys ha. Ayan. Yo, start na. Natin, nakarga na. Ay, nakarga na, boss. Hindi pa nakarga. Yan. Ayaw pa. Ha? Ayos na. Ayos na, boss. Kaya guys, ayos na pala guys. Ayos na raw. Ayan, may naayos lang na wire. Ayos na, kayong driver. Yan lang guys lang naging problema ha. Yun lang kanyang ano. Ang problema nito ay nag-stack up yung kanyang ano, kanyang carbon guys. Yun lang naging problema. Kaya hindi nalapit sa kanyang commutator guys. Ayan.
Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys sa notification bell para laging updated sa mga share na yung video. Pati po guys, yan guys. Okay na yun, tapos na guys. For BC2 guys.
Hindi alam yung.